Kamusta mga maka full court, Rob Pelinka binatikos dahil sa pag-waive kay Quincy Olivari. Pero bago yan, dito muna tayo sa balitang Jordan Clarkson ibabalik nga daw ng Los Angeles Lakers. Ang isang electric Utah Jazz bench scorer na gumugol sa unang apat na season ng kanyang karera sa Lakers ay maaaring bumalik sa Los Angeles sa isang sorpresang deal. Ang Los Angeles Lakers ay may wala pang isang buwan para gumawa ng mga makabuluhang pagbabago sa kanilang roster, isinulat ni Ricardo Sandoval ng Sports Illustrated noong Martes. Ang deadline ng kalakalan sa ika-anim ng Pebrero sa N B A ay unti-unting nalalapit, at ang Lakers ay inaasahang mauna sa mga bagay-bagay. Ang Los Angeles ay nalink sa maraming mga manlalaro sa merkado, ang ilan sa kanila ay dati nilang mga manlalaro. Ang Lakers ay nawala ng marami sa mga magagaling na manlalaro na dati nilang kasama sa kanilang listahan, at ang panukalang ito sa kalakalan ay nakikita nilang muling makakasama ang isa sa kanilang mga dating manlalaro, ang kasalukuyang gwardya ng Utah Jazz na si Jordan Clarkson. Ang ideyang ito sa kalakalan, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, at isang dalawang libo't dalawampu't limang second round pick sa Jazz para kay Clarkson, ay nakitang bumalik si Clarkson sa Los Angeles kapalit ng dalawang gwardya at isang draft pick. Ang trentay dos anyos na gwardya ay naging maaasahang scorer at veterano. Ngayong season, siya ay nag-average ng sixteen point zero puntos kada laro, nag-shoot ng apatnapu't isang porsyento mula sa field at tatlumpu't apat na porsyento mula sa three-point range. Habang si Clarkson ay kasalukuyang naka-sideline na may punit na plantar fascia sa kanyang kaliwang paa, siya ay may dalawang taon, kabilang ang isang ito, na natitira sa kanyang deal, at ang kanyang napatunayang kakayahan sa pagmamarka ay ginagawa siyang isang kaakit-akit na opsyon para sa Lakers. Ang Jazz ay patuloy na matatalo sa mga laro sa kanilang kasalukuyang roster, ngunit si Clarkson ay naging isang underrated offensive na sandata para sa nagpupumilit na sampu hanggang dalawampu't walo ball club. Bilang isang walang takot na isolation scorer na hindi magdadalawang isip na maglunsad ng mahihirap na jumper sa paglipat, malamang na si Clarkson ang pangalawang unit M V P ng Utah. Gayunpaman, mula sa kanyang mga araw sa Los Angeles, ang produkto ng Missouri ay hindi nag-prioritize ng mahusay na pagmamarka, isa sa mga pinakanakakaugnay na mga depekto na maaaring taglayin ng isang manlalaro ng N B A. Gayunpaman, sa pakiramdam ng Lakers na pressured na gumawa ng isa pang makabuluhang trade, malapit nang makatanggap si Clarkson ng tawag mula kay Rob Pelinka. At samantala dito nga sa naganap na pag-waive kay Quincy Olivari ay binatikos nga itong general manager ng Los Angeles Lakers na si Rob Pelinka, dahil mali nga daw yung ginawa nito na pag-waive kay Quincy Olivari. Ayon nga sa N B A analyst, nagkaroon nga daw ng pagtatalo sa locker room, dahil mas binigyan pa nga daw ng pagkakataon si Bronny James kesa kay Quincy Olivari. Alam nga daw ng lahat mas magaling pa nga ito kay Bronny James, kaya unfair nga daw ito dahil mas pinili pa nga daw ng Los Angeles Lakers itong si Bronny, dahil nga daw nasikat yung tatay kaya mas pinili nga daw ito, kesa sa future ng Lakers. At ayon nga din sa mga fans, ay ito nga daw ang magiging hadlang sa Lakers balang araw. Maraming mga fans ang nanghihinayang sa ginawa ni Rob Pelinka, at sa huli ay pagsisisihan nga daw itong ng Lakers. Kung kayo po ang tatanungin, tama po ba na inalis na si Quincy Olivari sa Lakers? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.